Magandang araw sa ating lahat mga idol, no? Nandito na naman tayo sa bintahan ng mga manok. Uh, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Mapagpalang araw sa ating lahat guys. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood sa aking mga video. Kung baguhan ka lang sa aking YouTube channel, mag-like and subscribe ka naman. Kaya pindutin mo ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Guys, hanggang dito na lang. Tara, samahan niyo ako sa location ng ating pupuntahan sa bintahan ng mga manok. Let's go! Magkano yan, boss? Binibenta mo yan?
Three five.
three five. Yan, oh, binabay, bulik. Ganda na, oh.
Papahingi ng bata ko na yan. Ah, datang niya kanya na.
Thank you, boss. Boss, binibenta to? Magkano yan? one five. Guys, oh, one five. Mura na. May mga babae din dito, oh. Marami ng tao, guys, oh. Boss, binibenta mo yan?
One seven.
one seven. Yan, oh. one seven.
White Kelso.
Ilang buwan? Ilang buwan na yan?
Nine months.
nine months. Binibenta mo yan?
Hmm.
Magkano yan? Binabay?
Libo.
Isang libo. Guys, oh. Ilang buwan na yan?
Eight months.
eight months. Yan? Magkano yan? one five. one five. Ilang buwan na yan?
Two years.
two years old. Yan, oh. two years old, guys. Yeah. Okay, boss, thank you. Picture cock, guys, oh. Picture cock. Quality, quality, oh. Ayos, oh. Picture cock. Boss, binibenta mo to, boss? Magkano yan? eight five? two five? two five, guys, oh. Bulik. Ilang buwan na yan? One year? One year. Ano, ganda. Almusal muna tayo, guys. Almusal. Mami.
Gold. Binibenta mo yan, boss?
Oo, boss.
Magkano yan?
Two, dalawa, eh, dalawa, three, five, boss.
three five, dalawa. Yan, guys. Ilang buwan na yan?
Two years old, dalawang taon.
Dalawang taon. Ayan. three five, dalawa. Kasama yung puti. Ayan. Boss, binibenta mo yan? Magkano yan? two five. two five. Guys, so two five. Ilang buwan na yan, boss? eighteen months. eighteen months. Mahigit na isang taon, no? Guys, oh. Maraming tao, oh. Ito lang yan sa Angeles. Boss, binibenta mo yan? Magkano yan? one five. Guys, oh, mura na, one five. Ilang buwan na yan? May isang taon na yan?
Jeff, ilan ang banwa ano? Pa kayo? Jeff, ilan ang banwa? Agapat.
Apat. Apat na taon, guys, oh. Tibay. Babayaran na sila, guys. Sa'yo to, boss? Magkano yan? Ha? one five. one five, guys, oh. Siguro nasa mga one, one year old na yan, oh.
Oo.
One year old na. Bulik, guys, oh. Magkano ito, boss? Tatlong libo. Ilan, ilan taon na to? May taon na to? fourteen months. So mahigit na isang taon, guys, oh. Ayan, oh. Sige. Guys, dito na lang. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang. Kung sunod Kuya Wilz ka, kay twenty Wilz T V ka. God bless us all. Thank you very much, guys, sa walang sawang suporta at panonood. Hanggang dito na lang. Peace out. Bye-bye.